Ah, aha, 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 aha. Okay, alright. Alright. Okay, okay, alright. Hmm. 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 Ayan na yung dagat. Kubo. Okay. Alright. Oh. Oh. Ah. Oh. Uy. Oh. Ah. Bigla akong sumimplang. Paltos talaga yung tuhod na yan. Paltos ka talaga ang tuhod ka. Sumimplang ka. Diyan! Diyan tayo! Yan oh. Diyan tayo pumark sa baba. Dito sa baba oh. Yan oh. Yun oh. Yan.
Ito na kayo?
Oh, dito na.
Ah, okay na kami nilo.
Okay na kami dito. Okay. Thank you.
Yan na lang. Tato.
Oh, oh. Okay na, okay na to.
Baka ma-aroma yan dyan.
Ay, oo nga, matinik sa aroma.
Aroma. Ayun o, tinig yan o, aroma yan o. Aroma niyan eh.
Aroma, tinik. Oh.
Kahit doon sa ano. Hindi, pwede naman dito.
Oh.
Wala bang lata? Truck dito dumadaan? Wala.
Wala. Okay. Uh. Lubog na lubog eh. Okay. Lubog na lubog. Thank you, thank you. Agoy ang aroma. Delikado. Yan ang delikado guys kasi matalas yan. Aroma. Maaroma yung ating gulong. Aromatic talaga tayo nito. Pero hindi naman masyadong makakatalab yan.
Yung paa lang. Yung paa lang. Yan. Linisin natin yung ating daanan. Okay. Tibay ka naman diyan, ano? Kapit lang. Siya. Huwag kang bibitaw. Idinin na tayo. Ari na ga. Ay kaganda. Ari na nga yung. Ari. Sarili mo, diyan kaya kap.
Ano ba yun?
Oh, ito na yun eh. Lagpas na nga tayo eh.
Parang doon nga tayo oh.
Yan.
Hey guys.
Ayan oh. Natandaan ko, pumunta ako dyan.
May may mga tao.
May bahay dyan, oo. Saka may bahay yan. Ito yun. Yan tayo. Ay po. Sandali lang.
Bakit?
May mababasa pala dito.
Saan susi mo?
Nandito sa bulsa ko.
Baka mahulog yan.
Hindi, nandito. <sighs> Wait lang guys. <sighs> May naramdaman akong hindi ka nais-nais ah.
No, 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 no.
Anong tawag daw? Kasi babalik ako rito para mag-recharge eh. So, dito guys, sa napaka-safe dito. Magamit ko. Napaka-peaceful, safe. Pinagmamalaki ng mga locals. Ay. Okay. Yun lang, may nakalimutan pa talaga ako. Yung pansisid ko. Kung ano-ano nakalimutan ko ah. Ay. Ay. Okay. Ang ating pangsisid. Sama talaga naramdaman ko. Pangsisid natin.
Kaliwa. Kanan din ginagamit ko.
Pwede mo naman igkaliwa yan.
Eh, chinilas ko. <laughs>
Eto yun oh. Yan doon ako. Diyan ako pupunta oh. Sa Katunggan.
Guys, tatago lang ako dyan sa may bandarian. Wala kayong galang sa nakakatanda. <sighs> Okay. Ganda ng baybayin. Ganda ang baybayin. Pahinga ako, nahihilo ako. Uh. Nasaan na yung motor namin? Where na you? Ayun. Nandun siya. Ganda ng mga ibon na yun ah. Kulay dilaw. Wala na. Umalis na. Nagtampo.
<sighs> Di ba? Kita nyo? Safe na safe. Safe dito mga gamit. Wala ritong masamang loob. Kaya ito, sarap tumira dito. Very peaceful. Sobra. Sobrang payapa. Walang magnanakaw. Basta, walang masamang loob. Mas masarap dito. Ang ano lang dito, bilang Pilipino, eh, kalat ng ga, mga ano, basura. Yun lang. Pilipino talaga. Ah. Hmm. Ayoko na. Ayoko na lumaot. Adventure na lang tayo.
Oh, oh. Grab your jacket and your shades. We're taking leave from this bleak setting. Somewhere we'll be miles away. Oh, under red sky we'll be melting. Someday we'll be fine. Somewhere we'll do fine. Crows flying on the road, laughing, moving at a speed of a hundred miles. The blue of the horizon is all we see. Now fly with me, we're floating on the wind, smashing all the little fears that can stop a ride. The skies without cloud, it's all we see. Now fly with me, no, we don't do it for the fame. I feel your pulse is growing quicker. Take the map and choose a name. Oh, close your eyes and chase your ticket.
Today we'll be fine. Somewhere we'll be right. 'Cause we're flying on the road, laughing, moving at a speed of a hundred miles. The roads at our hand, it's so we see. Fly with me, we're floating on the wheels machine. All the little fears that can stop a ride. Skies without cloud, it's so we see. Now fly with me.